Hello everyone! Samahan niyo pala ako umuwi ng Pilipinas. Excited na rin ako makita ang reaksyon ng aking baby. Ang kilala lang kasi niyang mama ay yung nakikita niya sa video. Di ko alam kung ano magiging reaksyon niya. Pero super excited talaga ako. Maaga pala ako nagising at hindi halos ako nakatulog dahil sobrang excited na ako umuwi ng Pilipinas. Madami rin palang delay sa biyahe kaya kahit 7:30 ng gabi ang aking biyahe ay maaga akong umalis. Sinamahan din pala ako ng maganda at makulit kong kaibigan. Kahit galing night duty yan ay fresh pa rin. Ano masasabi mo?
Nakalagay dyan. Nung una, gusto ko lang naman mag-abroad para makaipon. Mag-iipon ka, mag-abroad ka para makapag-ipon. Nung nasa Pinas ka na, mag-iipon ka para pang pauwi sa Pinas. <laughs>
Mabigat pala yung luggage ko at hindi ko alam kung accurate yung aming ginamit na pangtimbang. At yun na nga, naiwan nga kami ng aming tren. At hindi rin namin maintindihan kung ano ang sinasabi nung nag-a-announce. Kaya ginaya na lang namin yung mga tao doon. Lumipat sila ng tren, kaya lumipat na din kami. Tawa nga kami ng tawa dyan at sabi niya, iche-check niya na lang para sigurado.
Siya nagda-drive eh. Ito yung pinaka, ito ba yung ano?
Hindi. Tingnan mo, may ano pa.
Ano kala ko siya yung driver eh.
May kasunod pa.
Puputulin na tayo.
Nasaan na tayo ngayon?
We're in Ulm. Going to Stuttgart.
Ay, nako. Excited na kami umuwi.
Ay, kasama ako. <laughs> Sama mo na ako.
Ay, oh, diba? Ganda ng pwesto. Naghiwalay na pala kami dyan dahil sa mas mabilis na tren na ako sumakay papuntang airport. Ang kulit pa niya dyan, parang di galing duty ah. Narating ko na pala ang airport pero kailangan ko pa sumakay ng bus para makarating sa Terminal 2. Inabot din ako ng 5 hours na biyahe galing sa aming lugar papuntang airport. Nakakilala din pala ako ng ilang Pilipino dyan kaya nakipagkwentuhan din muna ako.
Una kong ginawa ay chinek ko kung ilang kilo nga ba yung dala kong luggage. Di ko kasi sure kung mahigpit o hindi yung airlines ko kaya maganda na rin yung sigurado. Tumambay na din muna ako dahil sobrang aga pa. At ayun nga, tama lang naman yung timbang kasi 30 kilos yung pwede. Wala din palang pila doon sa drop off ng mga baggage. Tapos nakapag-check-in na rin ako online at nakagawa na ako ng e-travel kaya mabilis na rin ako nakakuha nitong print out ng boarding pass. 7:30 ang flight ko kaya 5 p.m. ako pumasok dito sa gate. Pero grabe, ako lang mag-isa. As in, ako ang pinakauna. Before 7:30 ay nagpapasok na sila ng mga pasahero at di nga ako nagkamali, konti lang talaga yung mga sasakay. Bali, 6.5 hours ang biyahe ko from Frankfurt to Oman. Lumipat din pala yung isa kong katabi sa business class, kaya solo ko itong isang linya. Nakakatuwa dahil makakatulog talaga ako buong biyahe. Malapit na nga kami sa Oman at nakatulog din ata ako ng mga 2 to 3 hours. So ayun na nga, narating ko na rin itong Oman Airport. Wala din halos mga tao akong nakita dito. 4:30 na nga pala ng umaga ngayon at 9 o'clock pa ang biyahe ko papuntang Pilipinas. Naglakad-lakad na lang din muna ako dito sa airport habang naghihintay. Ang ganda nga pala ng airport ng Oman. 1 hour na nga pala ako naghihintay at wala talaga akong magawa. Hindi rin ako makatulog.
Sa wakas, matapos ang ilang oras na paghihintay ay nakaalis na rin papuntang Pilipinas. Kakalapag lang namin ng airport at naghihintay na rin ang baby ko sa labas. Excited na talaga ako. Sobrang saya talaga ng lahat ng kasabay ko na kabayan. Nakakatuwa makita ang mga kapwa ko OFW na pauwi.
Pwede mga ay. Mama. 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 Ayun na. Ayaw tumingin. <laughs> Ayaw tumingin. Ayaw tumingin. Ano tumingin? Ah, what's that? Ah, karga ng mama. Yakap lang ng mama. Hug ng mama. Hug ng mama. Basta focus ng baby. Yan ang picture. Mama. Mama.